Good morning! Pasyal lang ako rito sa ano, sa may mga dumagat. Shoo! May manok. Sa mga dumagat yata to. Ayun eh. <laughs> Mga dumagat niya. <laughs> Linggo nga pala. Tingnan natin ang ano nila. Kung may pagbabago yung kanilang lugar. Ito, mga bahay na to ng mga dumagat ang nasa kanan natin at ang tawag nila dito, ponduhan. Sabi ko, tinanong ko kung ano ibig sabihin ng punduhan. Yung pala eh, punduhan ng mga dumagat. Ibig sabihin dito sila nagtitipon-tipon. Meron sila lalakarin dito. Parang ano, parang punduhan sa laot. Mga mangingisda, may punduhan. Kala ko nga kasi dati may tubig dito. Kaya tinawag nila itong punduhan. Yung pala eh, lugar ng mga dumagat. Ah, dulas. Oh. Hanggang dito lang to. May kuweba kasi dyan eh.
Oh, yeah. Yan, hanggang dito lang to. Minsan may mga turista dito pumupunta. Ano to? Puro. Ayan, this punduhan ng Dumagat Rainwater Catchment Facility. Ah, oo nga. Is graciously donated by Mandaluyong Unified Skyline Eagles Club. Yun. Donated by the Mandaluyong Eagles Club. Oh, yeah. Malamig dito sa lugar nila na ito. Kahit tag-araw dito, malamig. Andito ako nung nakaraan tag-araw eh. <coughs> Marami pa rin sa mga dumagat na hindi nakaka-adapt sa sibilisasyon, sa society. Mas piniprepare nilang tumira sa bundok talaga. Hi!
Hi, good morning.
Pero may mga dumagat naman na nakaka-adapt na sa sosyedad, nakakapag-aral. Tapos yung iba nakakapag-asawa ng mga taga-bayan na hindi dumagat. Kahit pa paano, malaki rin ang impluwensya ng mga unat. Andito na tayo sa main road.